Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake Pomperada. Welcome po kayo sa channel ko. So sa video natin ngayon, very timely po ang ating topic. Ano ba ang mga dahilan bakit na-deny po ang application ni former Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. sa Timor-Leste? Kasi marami din sa atin ang hindi nakakaalam bakit na-deport po siya. So sa akin lang bilang content creator, at gusto ko sana maibahagi sa inyo ang mga rason para at least alam natin, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Nasa kustodiya na po ng NBI at National Bilibid Prison ang former congressman na si Arnolfo Arnie Teves Jr. Na-deport po siya, no, sa Timor-Leste last week. Patong-patong po ang kanyang kaso dito sa Pilipinas, murder, attempted murder, kung ano-ano pa, no, kaugnay po sa massacre last March 2023 na kinabilangan ng gobernador na si Governor Roel Degamo at iba pa. So, to give you an idea, si former Congressman Arnie Teves ay umalis dito sa Pilipinas, palipat-lipat ng bansa until such time nakapunta po siya sa Timor-Leste. Grabe naman guys, kasi more than 2 years po siya doon nagtago. At more than 2 years ay pinadeport po siya. So ano ba ang mga dahilan kung bakit na-deport po si Arnie Teves? Okay? Ito po ang mga dahilan po. Una-una, paglabag sa batas ng immigration. Si Teves ay nanatili sa Timor-Leste na walang valid na visa at may kanseladong pasaporte na lumabag sa mga batas ng immigration ng bansa. Alam natin guys, no, na kinansela na po ng DFA or Department of Foreign Affairs ang kanyang pasaporte. Yun po ang isang reason at wala siyang valid visa na magstay sa Timor-Leste. Actually, overstaying na po siya, no? Ikalawa, paglabag sa pambansang seguridad. Itinuturing ng pamahalaan ng Timor-Leste na ang presensya ni Teves ay isang banta sa pambansang seguridad at maaring makasira sa imahe ng bansa, lalo na sa kanilang paghahanda para sa pagiging membro ng ASEAN.
Alam natin, guys, isang katutak ang mga kaso ni Teves, no? Kinoconsider din siyang terrorist at isa po siyang fugitive. So ayaw din ng Timor-Leste na they are protecting somebody that has a warrant of arrest at fugitive sa isang bansa dito po sa Pilipinas. At panghuli po guys, pangatlo, pagsunod sa international na hustisya, international justice. Ang pagtanggi sa asylum ay bahagi ng pagsisikap ng Timor-Leste na hindi maging kanlungan ng mga individual na tumatakas sa international na hustisya at upang manatili sa integridad ng kanilang mga hangganan. Dahil sa pagkadahilan ng ito, si Teves ay na-deport pabalik sa Pilipinas noong Mayo 29, 2025 at kasalukuyan nasa kustodiya ng otoridad upang harapin ang kasong inisinampa laban sa kanya. You know what guys, kahit si Attorney Roque nandoon sa Netherlands, yun din ang mga rason nila. Asylum daw kay political persecution, ganun din ang reason ni Arnie Teves. So, kung ganun talaga guys, and then may mga reklamo na fugitive sila sa kanilang bansa, wala akong makikitang bansa na okay lang sa kanila na tanggapin ang asylum application ng isang tao na alam nila na may nilabag na bansa sa kanilang bansang pinanggalingan. So kung mangyari yon, lahat siguro ng mga kriminal pupunta na lang sa Timor-Leste, mag-apply ng asylum para makatakas dito sa kanilang kasalanan dito sa Pilipinas. Yun lang po guys, sana po may natutunan po tayo. Ako may natutunan din ako eh, no, na dapat ang law ay respetuhin. At kung kriminal ka, long arm of the law will catch you up kahit saan ka pa magtago dito sa mundo. Maybe hindi ngayon, pero sa kinabukasan mahuhuli ka talaga. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam.